Kumusta mga kamanok? Andito pala tayo guys, sa ano po natin, magpapakain po tayo ng mga manok dahil hapon na naman. Yan guys, yan na po yung mga manok natin guys ha. Yan po, ganito lang po yung ano natin sa araw-araw po, pag umaga po, nagpapakain po tayo ng mga manok. Yan, mga simpleng buhay lang, mga kamanok ha. Yan po. Bali ito pala guys ay ginagawa natin araw-araw, pag umaga po, hapon, ayan, nagpapakain po tayo ng mga alaga natin na manok. Yan po. Bali simple lang po ang pagparami po nito guys ha, sa mga ano natin dyan, bagong ano natin dyan, mga kamanok. Paunti-unti lang po, konting tiyaga lang po. Yan, pag may bagong ano po na sisiw, konting alagaan lang po natin. Yan, hanggang rumami po. Yan. Bali ito ay nagsimula po tayo dalawang piraso po ng ano, manok, isang dumalaga at saka yung isang ano, yung rooster. Ayan po. Bali halo-halo lang po yung natin guys ha. Halo-halo lang yung pagkain natin dito. Mga feeds or kaya mga tira-tirang kanin, yan pwede na yan guys sa mga alaga natin manok. Yan, sa mga bagong viewers natin guys. Bali may iba-iba pala itong lahi guys ha. May ano ito, may kulay ano, kulay pula, may mga gold. Pero mostly po yung gold, yung mga ano natin dito. Yan, may ano po, yellow legs. Yan, may ano po, black and yellow legs. Yan, pinaghalo siya. Yung isa nito na manok na to. Yan guys. Ang pagpapalaki pala guys ng mga manok guys ha, bali ano po, 6 na buwan, halos 1 kilo na yan mahigit. Yan po sa mga bago pa lang po na mag-alaga ng mga native dyan, native chicken. Yan guys. Yan po, mga simpleng ano lang po, pagkain lang po sa ano natin. Yan po, bali ito guys, malapit na itong mga itlog, itong manok natin na ito. Yung inahin na manok. Ayan, may ano sa iba-ibang kulay po yan guys ha. May ibang kulay na manok po. Sa mga hindi pa po na guys, please follow my page po.